Na-invite kami sa first birthday at binyag ng anak nila Repa. Araw to ng Sabado, February 17, 2024. Buti na lang at ninong si kapatid kaya sinabi ko sa kanya na after nila sa simbahan, daanan nga kami dito sa bahay ni Gray at nang makasabay na lang sa kanya papunta sa reception. Dahil wala si Papa, walang maghahatid sa amin papunta sa venue. Sa bayan lang naman ginanap ang party, malapit lang. Pero hindi pa talaga ako marunong mag-drive kaya hindi pa talaga makakaalis ng walang magmamaneho. Ang KJ nga ni Gray sa mga ganitong party kahit hindi naman ito ang first time niyang makaka-attend. Ayaw man lang subukan na magpa-paint sa side ng mukha niya. Nanginain na lang ng nanginain. Hindi na nakihalubilo sa mga bata. At ilang minuto pa nga, agad na ding nagsimula ang program. Ang cute ng theme nila. Sobrang luwang din ng event center. At ramdam mo din ang lamig ng aircon kaya komportable talagang magpa-event dito dahil hindi maiirita ang mga bata. Pero balita ko, nagtaas na daw sila ng rate ngayong taon. Sa experience ko din naman bilang magulang, iba talaga ang paghahanda pagka first baby, no? Iba din yung excitement na nararamdaman mo sa lahat. Hindi lang sa'yo kundi lalo na sa mga first time lolo and lola din. Aminin man o hindi, iba talaga ang treatment sa una. Doon talaga naibubuhos lahat dahil andun pa yung pagkasabik. Pero depende pa din naman pala sa sitwasyon. Dahil meron din naman akong alam na unang apo pero kulang sa atensyon at pagmamahal. Pero sa huli, kahit na pang-una, pangalawa, pangatlo o panghuli pa man na anak o apo ang batang isisilang pa sa mundo, tunay at totoong pagmamahal lang naman ang pinakaimportanteng kailangan nila para mabuhay sa mundo. Iba ang ugali ng mga batang napalaki ng puno ng pagmamahal kumpara sa mga batang bata pa lang nakaka-witness na ng mga pangit na nangyayari sa loob at labas ng bahay. Ang pagmamahalan, nagsisimula dapat na nakikita yan ng bata sa kanyang mga magulang at nag-o-overflow sa kanila ng mga anak. Magkakaiba tayo ng pananaw at pagtingin sa buhay. Pero para sa akin, parang hindi okay sa akin na magsama pa ang dalawang magulang para lang sa mga bata kung wala nang pagmamahal at respeto sa isa't isa. Dahil anong maipapakita niyong maganda na dapat gayahin ng mga anak niyo kapag nag-asawa na din sila kung sa mismong loob ng sarili niyong tahanan, walang pagmamahal? Yan naman ay opinion ko lang. At balik tayo sa first birthday ni SJ. Hindi kami kompleto dyan, kaya ilang piraso lang kaming magkakaibigan. Ang hirap na din kasi talagang makumpleto dahil may kanya-kanya na kaming buhay at mga anak. Kaya bago kami umuwi, isang picture muna sa proud parents at sa birthday boy. Tapos umuwi na rin kami. Salamat ulit sa time. Bye for now.